So yun, good morning, good morning mga paps. Uh, December eighth, Wednesday. Time check, four fifty-five ng umaga. So ayun, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo sa Joyride. Biyahe tayo mga paps sa Joyride. Kaya yun mga paps, abang tayo ng first booking. Alright.
Kakalabas mo lang, koy.
Uh, first booking tayo, paps. Go!
Pangalawa pa lang ka?
Ha? Di, sa pa lang sir.
Ah?
First booking kayo sir.
Ah, talaga? <laughs> Kalabas talaga.
Mm.
Kakalabas lang talaga.
Kakalabas-labas ko lang. Eh, yung...
Ah, taga dito ka lang, koy?
Oh, dyan lang sa baba. Lapit lang sa baba. Ito tayo sir. Ito na? Ay, labas na kayo?
Sa kulay green yan.
Ah,
Kaya Gcash. Ay, ito Gcash.
eh, sorry sir.
Ayun mo lang.
Ha?
Ito. One five.
Thank you.
Okay.
Thank you. So, ayan mga paps, uh, first delivery, uh, first pasahero natin. Drop off. Nandito tayo ngayon sa Parañaque. So, ano to, uh, multinational. Kaya naiwan ng ano natin, yung lisensya dun sa main gate. Kailangan kasi ano yun, iniwanan yung I D dun. Kaya nakahubad tayo ng Ano kanina, yung takip sa mukha. Pina, bago tayo pumasok rito, kailangan tanggalin yung helmet tsaka yung ano, takip sa mukha. So ayan, first booking natin, dana natin to para mapasukan tayo ng pangalawang booking. So time check tayo, five thirty, thirty-eight ng umaga. Okay. Yeah. Second booking. So ayan mga paps, na-drop na natin yung pangalawang booking natin. Grabe, ang tagal ng booking mga paps. Oh. six fifty, time check, nakadalawa pa lang tayo. Nandito tayo sa, sa West Service Road, Parañaque. Ano siya, seven point four kilometers, ninety-nine pesos plus twenty pesos na tip. So one hundred twenty yung binigay ni ma'am. Ayan, complete na muna natin to mga paps para mapasukan tayo ng pangatlo. Ang tagal ng booking. Tinanghali tayo. Tagal pumasok ng ano, tagal na natin pasukan ng pangalawang booking. Ayan, complete na natin para mapasukan tayo ng pangatlo. Update na lang ako mamaya mga paps. Alright. Dito, sarap, sarap. Yung bag po.
Opo.
Ito na po sarap. EDSA po tayo dadaan po, no?
Yes po. Ah.
Paps, ingat po. Okay na po kayo, ma'am? Pangatlong booking mga paps. Let's go.
Tayo, ma'am. So, yun mga paps, na-drop na natin yung pangatlo. Galing siya ng ano, Parañaque. Papunta rito sa uh, Metro Point. So, twelve point two kilometers. Grabe, traffic. So, time check tayo, seven forty ng umaga. Ayan, uh, nakatatlo pa lang tayo mga paps. Lang tayo ng pang-apat na booking, alright? Four. Four booking. Let's go.
Ay, hinihila ba 'to?
Ano? So, yun mga paps, na-drop na natin yung pang-apat natin na booking. Malapit lang siya, Gurami. Kinuha ko na mga paps. Um, para mabilis tayo maka, ano, makakuha ng panibagong booking. So, pang-apat na yun, time check tayo, eight seventeen na ng umaga. So, ayun, complete na muna natin to mga paps para mapasukan tayo ng panglima nating booking. Okay na. Abang na tayo ng panglima natin dito. Sana may pumasok agad para makarami. Ma'am Maria po.
Up. House.
Apo. Sa Coral Way ba po? Okay na po. Okay na po. Panglima. Mga paps, panglima.
Let's go. Okay, ma'am. So, ayun. Whew, nakalimang booking pa tayo. Nakalimang booking na tayo. Time check, nine oh six ng umaga. Uh, galing siya ng Tondo, Manila. Papunta dito sa Pasay, Coral Way. So, one hundred seventy. one hundred sixty-nine yung fare niya. one seventy yung binigay. Alright. Whew. Complete na muna natin to mga paps. Para mapasukan tayo ng pang-anim. Para may pumasok agad. To six. Pag walang pumasok dito mga paps, lipat tayo dun sa P I T X. Maraming pasahero doon. Doon tayo magabang ng pang-anim natin na booking. Ah, ayan. Punta tayo doon. Magdahan-dahan tayo doon mga paps. Para mapasukan tayo ng pang-anim. So, yun na mga paps. Okay na ba ito? Pang-anim. Tayo, ha? Saan po? Dito?
Yeah, yeah.
Saan tayo?
Doon po, makatapos.
Jollibee? Saan po Jollibee dito kuya?
Jollibee?
Ah.
Dito. Diyan ka na lang.
Sa kabila. Pwede rito?
Hmm, tapos
So yun mga paps, no? Na-drop na natin yung pang-anim natin na booking na galing ng P I T X. Bali, Gurami siya, seventy pesos. Nagbigay si ma'am ng one hundred twenty pesos. So, ayan. Uh, babalik tayo doon sa P I T X. Time check tayo na mag ano na, ten o'clock na. one minute na lang. So, gapang tayo papuntang P I T X ulit. Kasi wala talagang pasahero dito pagka itong oras na. Sa P I T X, marami, maraming pasahero doon. Kaya doon tayo mag-abang ng ano, pangpitong booking natin mga paps. So, ayan lang muna mga paps. Okay na. Pito. Go. one sixty. Okay na po. Thank you. Init. So, yun. Ang pampito nating booking mga paps. Galing tayo ng ano, P I T X. Papunta ng Taguig, B G C. one hundred seventy. Yan, pampito nating booking yun. Time check tayo, eleven oh six. Medyo mainit na. So, complete muna natin to para papasukan tayo ng ano, pangwalo. Lipat tayo ng ano, pwesto. Abang tayo dito ng pangwalo. Ito po. <laughs> Ito pa. Wala niyo po.
Wait, wag lang gumagalaw.
Wag na pa. Ah, sige po. Pangwalo. Paps.
<laughs> Oh, bago. Salamat, ma'am. Thank you. So, ayun mga paps. seventy pesos, fifty pesos lang dapat. Nag-tip si ma'am ng twenty. Lapit lang nun, wala pang isang kilometro. Tinakbo natin. Nandito na tayo sa S M Aura. Complete na natin yung pangwala yun mga paps ha. Nagkuha na tayo ng pang ano, pang siyam kasi binubugaw na tayo ni Manong Guard dito. Complete na natin to mga paps para makakuha tayo ng pang siyam na booking. So time check tayo, eleven seventeen ng umaga. <clears throat> Okay, yan lang muna mga paps. So, yan mga paps, ano, ah, time check tayo, twelve eleven ng tanghali. So, yung pangsyam na booking natin mga paps, pabili siya dito sa may Save More, ah, sesame oil yung pinapabili ng, ng, ano, ng customer natin. So, ang ano niya is malapit lang, three point eight kilometers lang mga paps. Babayaran niya is one hundred thirty-eight pesos. Ayun, nabili na natin yung item, nandun na sa likod ng box natin. Ah, pupunta na tayo dun sa ano, sa bahay ng customer para ah, i-deliver tong ano niya, pinapabili niya mga paps na sesame oil. Alright. So ayun mga paps, na deliver na natin yung pinapabiling ano, sesame oil diyan sa may Camella Homes wala. So time check tayo, twelve twenty-eight na ng, ng tanghali. Complete na natin to para mapasukan tayo ng pang sampu. Eh, pang walo na to eh. Sige pa. Pang sampu.
<laughs>
Agaw, ma'am, sa inyo lang talaga siya.
Apa, sige pa. Sige lang ba?
Ay, Diyos ko.
Yeah, yeah.
Ay, ay.
Kaya mo yan, ma'am. <laughs>
Kasi hindi.
Ah, ano po, one hundred eleven?
Ma'am, ingat po.
Wala kayong ano? Okay. Ay, sigurado kayo, ma'am? Ay, sige na, okay na po. Okay na yan.
Ay, hindi, okay lang.
one hundred lang po.
<laughs> Tayo pa nag-discount.
<laughs> Awa, awa. <laughs> Ano?
Sure ka?
Apo.
Ah, sige, salamat po.
Sige po. Salamat po.
Ingat po kayo.
Thank you. Ayun. So, ah, one hundred eleven yung dapat na pamasahin ni ma'am. Ginawa lang natin one hundred. So, dapat bibigyan niya ako ng one fifty. So, sabi ko, one hundred na lang ibabayad kasi estudyante. Ayan. Galing siya ng Taguig. Papunta dito ng Makati, University ng Makati. So, yun yung pang sampang sampo nating booking. Uh, time check tayo. Alauna, singko ng hapon. Uh, complete na muna natin to para mapasukan tayo kung meron pang papasok. Kung wala na, uh, uwi na tayo. <laughs> So, ayan. Ah, uh, off ko muna to. Alright. Kita-kits ulit mamaya. Pwedeng dito na sa harapan dito, ma'am. Kasi hindi ko makita yung side mirror. Natatakpan kasi. eleven.
So, ayun mga paps, nandito na tayo sa drop off. Nakababa na yung pasahero natin, nakaalis na. Na hindi ko lang na-on kanina yung camera kasi nagbibilangan kami ng barya. So, dito lang sa ano, mula Makati, at Taguig to Taguig lang to, seventy-one pesos. So, time check tayo, one forty-two ta, one forty-two na ng hapon. So, dito ko na tatapusin yung video ko mga paps. Ah, salamat. Kita-kits ulit sa susunod na video. Thank you!